Malakas ang naging ingay ng pagdating ni James Harden sa L A Clippers. Blockbuster din naman kasi talaga dahil certified superstar Big Four ang nabuo with Kawhi Leonard, Paul George and Russell Westbrook. Kaya sa unang tingin ay mapapatanong ka rin talaga kung paano nga kaya pipigilan ng ganito katalentadong team. Isa pa, mukhang maganda rin ang supporting cast dahil nagawa ng Clippers hindi bitawan ang mga key role players nila sa trade like sina Zubac, Mann, Hyland at Powell. Pero syempre, alam naman natin na hindi porket nagsama-sama ka ng talent sa isang team ay magwo-work na kagad. Marami kailangang i-sacrifice at iba't ibang aspeto ng laro nyo ang dapat mag-click. Lalo kapag star-studded ang grupo dahil meron silang mga nakasanayan. Also, may kalakip din yan ng malaking pressure dahil lahat ay ina-expect kayong manalo gawa nga ng composition ng team. Ngayon, kumusta nga ba ang new look Clippers sa mga aspetong yan? Well, yun na nga, after four games ay hindi pa na-figure out ng new Big Four kung paano ang tamang halo ng mga laro nila. zero four na kasi ang team mula nang maglaro si Harden at tila pasama pa ng pasama ang mga talo. Una sa New York Knicks, then sa Brooklyn Nets na parehas on the road. Pero dahil nangangapa pa si Harden as expected ay hindi pa masyado ito pinansin ng karamihan. Yun nga lang, after naman yan ay dinomina sila ng Dallas Mavericks, especially ni Luka Doncic. Walang sagot ang depensa nila kaya sinunog lang sila ni Luka for forty-four points. Tambak ulit ang Clips, one forty-four to one twenty-six at parang flat pa rin ang laro ng team. Tapos nitong ang Lunes ay nagtuloy-tuloy pa. Kahit pa nasa home floor sila at kalaban ng last place Grizzlies team na one eight lang ang record at walang Ja Morant, ay hindi pa rin magawang makaisa. Nagawa man nila makipagsagutan for a while ay bumigay din down the stretch at natalo. Yes, maliit pa lamang na sample size ang four games pero ano nga kaya ang nangyayari sa Clips, ano? First and foremost, hindi maganda ang idea na merong apat na ball-dominant players sa isang team dahil nagugulo ang flow at momentum ng isa't isa. Lahat ay merong sweet spots at kanya-kanyang way para makagawa ng rhythm. And between Harden, P G, Kawhi and Russ, lahat yan ay through getting the ball first, at least most of the time. Well, meron namang way para mabalanse nila lahat yan, di ba? Pero we'll see kung gaano kabilis ma-adjust ang mga ganung bagay. Ngayon, sa tanong naman kung si James Harden nga ba ang problema, masyado pang maaga para i-judge ang team na to. Pero sa four games, yes, definitely merong classic Harden things na medyo humahatak pababa sa Clippers. Especially nung Grizzlies game, di ba? Madalas kasi ay siya ang nagde-dictate kung gaano kabilis o kabagal ang pacing at paano ang playmaking. Gawa nga ng madribble shot, may tendency na umikot-ikot para humanap ng tira o i-off balance ang depensa. Well, hindi naman masama yan overall, pero hindi ganyan kasi ang style na nakasanayan ni Kawhi and P G. Particularly sa four years na magkasama sila sa Clippers. So with that, eh, magkakaproblema talaga sa chemistry. In four games so far, nag-average lang si Harden ng thirteen point five points at four point three assists per game. Malayo sa career averages niya at kita rin na hindi siya nakakagawa ng open looks para sa sarili niya gaya ng dati at medyo off ang mga shots niya. Parang bitin sa confidence at comfortability. Madalas ay parang hesitant din kung magiging facilitator ba siya or aggressive na scorer. Siguro nagpatong-patong na lahat ng nangyari these past few months, ano? Mula sa naging problema niya with the Sixers hanggang doon sa introductory press conference niya sa Clippers kung saan tinawag niya ang sarili niyang the system. Malaking claim yun lalo para sa kanya na medyo wala na sa prime. So ang nangyari ay nag-generate lang siya ng added pressure for himself at naglagay siya ng target sa likod niya.
Pero muli, maagang maaga pa, November pa lang, wala pang rason para magpanic. All-time players tong mga to, so pwede rin tayong maniwala na magagawa nila ng paraan yan. Pero at the same time din, need nila bilisan dahil kailangan may mapatunayan sila ngayong season, lalo sa lakas ng koponan na nabuo nila na super team pa maituturing on paper. Pero sa reality, magresulta kaya ito sa isang successful na season o magiging isa lang sa mga palpak na super team?